Good morning, good morning everyone. Ako ay natapos na naglinis ng bahay. Kaya ito guys. Ayan, nilipat ko na naman ano, lamesa oh. <laughs> Kung makapagsalitang lamesa, ay, nahilo na ako sa'yo. <laughs> Lipat ng lipat. Ayan, malinis na. Nilipat ko naman yung isa upuan doon. Ayan, dito. Tapos, dito guys, habang nakaupo ako dito, tingin-tingin, kung may bilang-bilang ng mga sasakyan. Dito lang ako. Ayan ang muri. Kabilaan yung mga ano doon. Ayan oh. Ayan. Ayan, ayan doon sa labas. Ayan. <clears throat> Tapos na ako maglinis. Dito naman ako nakaupo. Ayan ang lamesa. Nilipat ko na naman sa ano, para pag kumain dyan lang. Para may matanaw ka. May nagbitay-bitay, hindi ko pa naayos yan. Ayan. Habang nakaupo dito guys, dito, bilang-bilang muna ako ng mga sasakyan dyan. Oh. Ayan. Ayun, kalsada papuntang SM Bicutan. Tapos ito naman. Ayan. Kabilaan na naman yan. Ayan. Ayan, yung building na yan na S-Drive. Ano, yan nila, ano. Ganyan. Ayan. School nila Christina yan. Christina Bianci. Yan. Naglalakad lang yan nila. Ito lang school nila Christina yan. Oh. Pang umaga si Christina, 6 to 12. Si Bianci mamaya pa mga 12 hanggang alas 6. Ayan. Dito lang ako habang nakaupo. Wala na akong gagawin. Ah, mayroon pa pala. Mamaya ako na tutupiin. Papahinga muna saglit. Ayan. Lang guys. Ayan. Ayan oh. Ayan ang itsura ko ngayon. Ayan, ayan. <laughs> Upo-upo lang tayo. Ayan. Yun lang guys. Bye. Thank you for watching.